Sama-sama tayong magiging saksi! Iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na wala siyang kinalaman sa pag-impeach ng Kamara kay Vice President Sara Duterte. Ayon naman kay Senate President Chiz Escudero, maaaring masimula ng impeachment trial pagkatapos ng eleksyon 2025. Saksi, si Mav Gonzales.
Did you have a hand in this impeachment?
No, the executive cannot have a hand in the impeachment. Walang role ang executive sa impeachment.
Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na wala siyang kinalaman sa pag-impeach ng Kamara kay Vice President Sara Duterte.
But the conventional thinking, Mr. President, is that nothing comes to pass in the House without the President or without Malacanang's blessing.
Well, you give me too much credit. But again, what the House has done is clearly the mandate that they have been, the constitutional mandate that they have to proceed with the impeachment complaints.
Hindi itinanggi ng Pangulo na napag-usapan nila ng mga kongresista ang tungkol sa impeachment. Nakumbinsi naman daw niya ang mga kaalyado na huwag mag-file ng reklamo. Pero hindi naman daw niya kayang diktahan na huwag i-endorso ang isang impeachment complaint kapag na-file na. Ang kanya nga mismong anak, unang nakapirma sa listahan ng nag-endorso sa impeachment. Humingi raw si Congressman Sandro ng payo sa kanya.
Do your duty. You have to support the process. You are constitutionally mandated to carry out that process. And you are a congressman, so do your duty. That's what I told him. I didn't know you'd be the first to sign, though.
Kanina natanong ang Pangulo tungkol sa usap-usapan online na malaking halaga ng pera raw ang kapalit sa pagpirma sa impeachment.
A little bit over two-thirds, hindi mo makukuha sa ganong klaseng sistema. I don't think that that way of operating would have worked.
Sa ngayon, nasa Senado na ang bola. Ang sabi ni Senate President Chiz Escudero, hindi nila maaaring simulan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte habang nakabreak ang sesyon ng Kongreso. Kailangan daw makonvene muna ang impeachment court at maaari lang itong magawa kapag nakasesyon sila.
Kung may mangyayari mang aksyon o kaganapan kaugnay nito, yan ay mangyayari sa June 2, pag-resume ng Senado matapos ang eleksyon, hindi namin ito mamadaliin.
Disyembre pa naihain sa Kamara ang mga naunang impeachment complaint laban sa bise. Pero kahapon, na huling araw ng kanilang sesyon lang ipinadala sa Senado ang articles of impeachment.
Kung nagpa-banjing-banjing sila gawin ito, siguro wala naman silang basihan ngayon na madaliin kami. Hindi naman siguro makatarungan o tama na pagkatapos nilang upuan ito ng ilang buwan, Biglang pupwersahin, pipilitin at sasabihan kami ng sino mang galing sa kamara na hoy, bilisan nyo, aksyonan nyo, ano ba kayo? Hindi. Hindi ganon at hindi ako papayag din nun. Ang impeachment process para sa akin, hindi mahalaga kung pabor kayo o kontra, hindi mahalaga kung ma-acquit o ma-convict. Ang mahalaga para sa akin, bilang tagapangulo ng Senado, maging credible, kapani-paniwala, at magagawad ng hustisya.
Marami pa rin daw kailangan gawin, kabilang ang pag-verify sa mga lagda ng mga kongresistang pumirma sa impeachment complaint. Sabi ni Escudero, hindi pwedeng e-signature dahil kailangan personal itong pinirmahan ng kongresista at pinanumpaan sa harap ng House Secretary General. Kailangan umabot ang verified signature sa 102 para matiyak na sapat ang kinakailangan bilang para diretsong naitransmit sa Senado ang reklamo. Sa tanong kung pwedeng magpatawag ng special session ang Pangulo,
Magpapatawag po ba kayo ng special session?
If the senators ask for it, yes.
Impeachment trial.
Again, sila ang magde-decide. Hindi kami ang nagde-decide.
Ang pagpapatawag ng special session sa aking pagkakaalam ay hindi para mag-convene ng impeachment court.
sabi ni Escudero, kung pagbabatayan ang natitirang araw sa 19th Congress, tiyak na aabot sa 20th Congress ang impeachment trial at sila na ang magdedesisyon kung makoconvict ba o hindi si VP Sara. Ibig sabihin, kasama sa maghahatol sa bise ang 12 senador na iboboto natin sa eleksyon. Sa paglilitis, pwedeng ipatawag si VP Duterte kung kailangan.
Karapatan po niyo yun. That is part of the rights of an accused under the Bill of Rights to confront his or to confront the witnesses against her. Karapatan po niyan, mag-attend araw-araw, kada hearing, magsalita bilang abogado. Dahil pwede siyang tumayong abogado para sa sarili niya o tumayo pa nga bilang testigo. Pero hindi siya pwedeng piliting tumestigo sa kaso because it will violate, on the other hand, the right against self-incrimination. Kumbaga, hindi siya pwedeng patawag ng prosecution at pwersahang paupuin doon para tanungin kung ayaw niya.
Sakaling ipatawag daw si Duterte at hindi siya pumunta, may kapangyarihan daw ang Senado na mag-issue ng subpoena. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Mahigit 70% ng Kamara ang pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. At kahit sa Mindanao, kung saan naroon ang balwarte ng mga Duterte, karamihan po ng mga kongresista pumirma. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
101 na kongresistang kinatawan ng Luzon, kabilang ang 25 mula sa Metro Manila, 40 na kinatawan ng Visayas, 41 ang kinatawan ng Mindanao, at 33 na kinatawan ng party list. Yan ang bumubuo sa 215 na kongresista na lumagda sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Mahigit 70% yan ang kabuuang bilang ng mga nakaupong kongresista.
Kahit sa Mindanao, kung saan naroon ang baluarte ng mga Duterte na Davao City, mayorya ng kabuang bilang ng mga kongresista ang pumirma. Pero sa mismong Davao Region, kung saan galing ang bise, isa lang ang kinatawang sumuporta sa impeachment. Giit ni Manila Representative Joel Chua, na isa sa tatayong miyembro ng prosecution panel ng Kamara sa impeachment trial, hindi ito desperado, hindi politically motivated, at hindi rin minadali. Taliwas sa sinasabi ng kapatid ng bise na si Congressman Pulong Duterte. Nasa rules naman daw na pwedeng idiretso sa Senado ang impeachment complaint kung one-third ng mga kongresista ang mag-e-endorso.
Ito naman po ay nasa proseso, ito po naman ay nasa batas, kaya wala po akong nakikitang masama dito. In fact, ito po ang hinihingi na po ng ating mga kababayan. Ito po ay dumaan naman sa masusing paglilitis.
We've heard these statements from Congressman Pulong before. I just see his reaction to that, but he's by Pulong Duterte about Sara Duterte, so not exactly surprising.
Naka-break ngayon ang Kongreso para sa kampanya sa eleksyon 2025. Pero patuloy ang paghahanda ng 11 kongresistang tatayong impeachment prosecutors. Kasama rito ang pagbuo ng Kamara ng Impeachment Secretariat na tutulong sa impeachment prosecutors at ang pagsasagawa ng information campaign para malinaw na mailatag sa publiko ang mga akusasyon laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ay kahit sa Hunyo na sisimula ng impeachment trial ayon kay Senate President Chiz Escudero.
The Senate is a continuing body. The House of Representatives is not. If ever we have a new composition of the 20th Congress, then I think they will just elect a new set of prosecutors, if ever. It does not stop the process.
Pagkakatanggal sa pwesto at panghabang buhay na disqualification ang maximum na parusa para sa makoconvict sa impeachment trial. Pero sabi ni retired Supreme Court Associate Justice Adolf Azcuna, na isa sa mga sumulat ng 1987 Constitution, pwedeng mas mababa rito ang sentensya.
There are instances where they also decide to impose, in case of conviction, just a censure. Yes, manatili pa rin sa pwesto, notwithstanding the censure or reprimand, because it is short of removal. So, may leeway ang Senate. In case of conviction, ha?
Dagdag ni dating Integrated Bar of the Philippines o IBP President Domingo Cayosa, pwede pa rin sampahan ng mga kasong kriminal ang na-impeach na opisyal pagkatapos ng paglilitis.
If a high government official is impeached and removed from office, it does not preclude the filing of criminal charges against that public official after the impeachment.
Magkaiba naman ang pananaw ng mga legal expert kung pwedeng ipardon ng Pangulo ang na-impeach na opisyal.
I believe the president has the power to, the pardoning power to, in case of, even in case of impeachment. The Constitution is silent on that.
No, there's no pardon. Kasi nga, admin case yan eh, hindi naman yan criminal case.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Iginiit ng Department of Transportation na wala silang nakikitang dahilan para alisin ang EDSA busway. Kasunod po yan ang napaulat na mungkahing tanggalin ito kapag naitaas ang kapasidad ng MRT. Ayon sa DOTR, milyon-milyon pasahero ang nakikinabang sa EDSA busway, kaya nananatili ito bilang mahalagang bahagi ng sistema ng transportasyon sa Metro Manila. Binigyang diin nila ang kahalagahan ng EDSA busway sa mabilis at maayos na pampublikong transportasyon. Pinaiimbestigahan ng Land Transportation Office ang convoy ng ride-hailing app na Angkas na nakaantala ng trapiko sa Cainta, Rizal. Ayon sa LTO, nais nila malaman kung may permiso sila mula sa LGU at kung bakit pinatigil ng mga rider ang trapiko para makadaan ang kanilang convoy. Nauna nang nag-issue ng public apology ang pamunuan ng Angkas at inamin ang pagkakamali ng kanilang mga rider. Sabi ng CEO ng Angkas sa GMA News Online, handa siyang tanggapin ang anumang parusa at handa silang makipagtulungan sa mga otoridad. Ipinag-utos naman ng Cainta LGU na sumailalim sa community service ang mga sangkot na rider. Mahigit isang dekada na mula nang maisabatas ang Anti-Bullying Act, pero marami pa ring nabubuli na kabataan sa ating bansa. Ayon sa isang pag-aaral, matinding kakulangan sa school staff ang isa sa nakikitang problema. Saksi, si Maki Pulido.
Sa isang internet shop sa Barangay Lagao, General Santos City, makikita ang limang binatilyong babad sa computer. Tumayo ang isa at inundayan ng saksak ang lalaking nasa likod niya. Mabilis na tumayo ang biktima habang inambahan din ng saksak ang isa pa. Sa investigasyon ng mga pulis, binuli umano ang lalaki kaya nanaksak.
Atong suspect gibuli sa victim sa internet cafe, baligin na siya nga baho. Nasuko tong suspect, tinaw murag nawala sa iyang wisyo, kita siya kutsilyo, motoy gidunggab niya dayon tong isa ang nambuli sa iya.
Mahigit isang dekada na mula nang isabatas ang Anti-Bullying Act, pero hanggang ngayon marami pa rin ang nabubuli na kabataan, hindi lang pisikal at verbal. Sa pag-aaral nga ng Program for International Student Assessment o PISA, isa sa bawat tatlong estudyante ang nakakaranas ng insidente ng bullying minsan sa isang linggo.
Based on the data, From grade 5 to grade 10, yung prevalence ng bullying pinakamalimit sa Pilipinas.
Pero bakit malala pa rin ito sa kabila ng mga batas at polisiya? Matinding kakulangan sa school staff ang nakikitang problema ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2. Pinamumunuan dapat ang Anti-Bullying Committee ng school head o principal, pero marami sa mga paaralan, walang principal. Katulong dapat ang guidance counselor, pero wala ring guidance counselor.
It is worst in schools that are severely congested. Ibig sabihin, kulang ng mga adults na nandoon para sumubaybay, para tumulong sa mga estudyante at mag-resolve ng conflict.
Mataas na nga ang bilang, halos hindi pa nare-resolba ang mga kaso. Ayon sa EDCOM 2 report, 11% lang ng reported cases ang naresolba mula November 2022 hanggang July 2024. Sabi ng Department of Education, isa sa tinutugunan nila ay kakulangan ng trained personnel.
Now we have a new position called school counselor that will allow hopefully more interested parties to join the DepEd. And then nagkaroon pa din ng additional item.
Para mabawasan ang red tape sa pagresolba ng kaso, magtatakda ng mga pulisiya na sa school level pa lang dapat maresolba na ito. Habang ginagawa ng paraan, pwede muna raw magsumbong sa Telesafe Hotline, #33733.
It is considered confidential, it's considered private, and it's considered safe.
Ito raw ang dapat tandaan ayon sa child development expert na si Edgar Belda. Hindi titigil at lalala pa ang bullying kung mananahimik ang biktima, kaya magsumbong.
Damaging to your sense of self-worth, damaging to your sense of dignity as a person, that can be considered as bullying. So hindi siya kailangan physical.
Ang mga nakatatanda namang pagsusumbungan, huwag sugurin ng bully o mga magulang nito. Idaan daw sa tamang proseso at ang pinakamahalaga, pakinggan muna ang bata, lalo na't hindi madali para sa isang bullying victim ang magsalita tungkol dito.
Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Pag-angkat ng tone-toneladang sibuyas, pinayagan ng Agriculture Department. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, 3,000 metric tons na pulang sibuyas at 1,000 metric tons na puting sibuyas ang inaasahang darating sa bansa sa susunod na 2 linggo. Layon daw ng importasyon na tiyaking sapat ang buffer stock at matugunan ng mga gap sa supply ng sibuyas habang naghihintay ng panahon ng anihan. Iniiwasan kasi ng DA na tumaas ang presyo ng sibuyas kung magkulang ang supply. Mahigit 60 produkto nagtaas presyo base sa bagong suggested retail price guide na inilabas ng Department of Trade and Industry. Kasama ang sardinas, canned meat, evaporada, kape, bottled water, Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal. 2 hanggang 9% ang taas presyo na epektibo pa simula noong February 1. Sabi ng DTI, pinayagan ang taas presyo dahil mahigit 2 taon na itong hiling ng mga manufacturer at may mga nagmahal din daw na raw material.
Termino ni PNP Chief Police General Rommel Marbil, pinalawig ng 4 na buwan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa anunsyo ng Presidential Communications Office, epektibo ito bukas, retirement day dapat ni Marbil base sa ipinatutupad ng gobyerno na compulsory retirement age na 56 years old. Nauna nang sinabi ng Pangulo na pinag-iisipan niyang palawigin ang termino ng PNP Chief dahil importante ang pamumuno sa PNP sa panahon ng eleksyon. Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Halos 2 buwan nang titiis ang mga residente sa isang subdivision sa Antipolo City matapos silang maputulan ng tubig noong Disyembre. Aabot na raw kasi sa 1.7 million pesos ang utang ng kanilang Homeowners Association sa Manila Water. Saksi, si Ian Cruz.
Sa Bangayan nauwi ang pagkikita ng kasalukuyan at dating pinuno ng Homeowners Association ng isang subdivision sa Cupang, Antipolo City. Kapwa sila nagsasabi na hindi responsable kung bakit nabaon sa utang sa Manila Water ang bulk meter ng subdivision. Sa ilalim ng bulk meter system, nakapangalan ang master meter at bill ng tubig sa Homeowners Association. Ang HOA naman ang nagpapasubmeter at siya rin kumukolekta ng bayad sa tubig ng mga residente.
Kahit piso po, wala po akong kinukuha mula sa tubig. Kung tuusin nga po, abonado pa po kaming HOA. Kasi noon pong time na binitawan po niya, kaya po naman nalalaman na mayroong utang.
Hindi niya ako talaga tinitigilan because gusto niya makuha yung tubig. I don't know for what reason. Siguro for personal interest.
Kanina, naabutan pa ng GMA Integrated News na nagrarasyon ng tubig ang Barangay Cupang gamit ang fire truck. May container din sa kalye kung saan pwedeng mag-igib ang mga residente. December 17 o halos 2 buwan ang nagtitiis ang marami pa ring residente nang maputulan sila ng tubig dahil sa utang sa Manila Water. Malaki raw ang gastos sa tubig sa araw-araw ng nagpapaigib. Ang may negosyo ng water refilling station, lugi na.
Mahigit din mga 30,000 ganon sa isang buwan o 60 dalawang buwan.
Kahapon, naibalik na raw ng Manila Water ang koneksyon ng subdivision, pero ang mga nakabayad lamang ng 5,000 pesos sa barangay ang may tubig ngayon. Ang iba, ayaw magbayad dahil nakailang ambaga na raw sa kanilang lugar, pero hindi naman natitiyak na tuloy-tuloy ang serbisyo ng tubig.
Eh, walang kasiguruhan po yan eh. Nung unang tanongin namin, marerefund ba yan? Sabi, hindi.
Walang problema, makabayad kami. Pero nakikiramdam kami kasi baka mamaya maputol na naman.
Hindi mapunta sa tama.
Hindi mapunta sa tama.
Ayon sa Manila Water, halos 1.7 million pesos ang utang ng Homeowners Association. Sa tulong ng Barangay Cupang, may tinalaga ng kokolekta ng bayad ng mga residente. Nakapag-down payment na rin daw ng mahigit 375,000 kaya naibalik ang supply ng tubig.
Huhulugan na sa loob ng isang taon ang remainder ng utang. Kaugnay naman sa hiling ng mga residente na imbis na bulk meter, magkaroon ng kanya-kanyang metro ang bawat bahay. Sagot ng Manila Water.
Kailangan po munang masettle yung pagkakautang po ng homeowners nung kanilang community bago po tayo mag-proceed or magsimula doon sa proseso naman ng individualization na ito po ay i-apply pa.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Para sa maraming Pilipino, paboritong merienda ang crispy chicharon. At ang Lingayen, Pangasinan, may sariling bersyon nito na binabalik-balikan daw ng mga balikbayan. Ating saksihan.
Pwedeng merienda, pwedeng pansahog sa ulam tulad ng munggo, sa palabok o kahit sa lugaw. Bawat kagat, talaga namang mapapawaw ka sa lutong at sarap ng chicharon. Sa Lingayen, Pangasinan, tulapo ang tawag nila sa kanilang bersyon ng chicharon. Salitang Pangasinan na ang ibig sabihin sa Ingles ay crunchy. Isang dekada nang gumagawa ng tulapo si Aling Marites. Malaking tulong daw ito dahil dito kinukuha ang dagdag sa araw-araw nilang gastusin. Simple lang ang paggawa ng tulapo. Ang mga hiniwang balat ng baboy, lalagyan ng asin at ipiprito hanggang sa maluto.
Dapat crunchy pagka niluto na pambinta na, crunchy. Yung ibang chicharon kasi ano, yung balat lang. Ito may laman.
Nasa 250 pesos ang benta niya sa kada 250 grams ng tulapo. Umaabot pa raw sa ibang probinsya ang kanyang produkto. Si Rebecca, suki na raw ng tulapo. Bata pa lang daw siya nang makahiligan niyang kumain nito.
Masarap kasi maraming every time na may balikbayan o kayo may nagbabakasyon dito, yun ang hinahanap nila palagi.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Sa mga philo K-pop stans, may ipon na ba kayo? Kumpirmado na pong magkakaroon ng world tour ngayong taon ang Blackpink. At ramdam na nga ang excitement ng Blinks, lalo't ibinahagi pa ng members na sina Jisoo, Jennie, Rosé at Lisa ang teaser para sa world tour. Wala pang ibinibigay na detalye kung kailan at saan magko-concert ang Global Superstars. Matapos ang halos 8 taon, kumpirmado na rin mag-world tour ang nagbabalik na King of K-pop na si G-Dragon. Pinamagatan itong Ubermensch na title rin ang kanyang much-awaited album na i-release sa February 2025.
Napareminisce si Jillian Ward sa namayapa niyang lola nang bisitahin ng isang pasyente sa ospital kung saan sila nagtitaping ng My Ilonggo Girl.
Naalala ko sa inyo yung ano ko, yung lola ko po, tapos yung panganay kong kapatid. Kasi sila nung na-hospital yung lola ko, sila mag-asawa. Kaya, saludo ko sa inyo.
Nagpaabot si Jillian ng tulong pinansyal sa lola at binigyan din niya ito ng prutas. Kasama ni Jillian sa pagdalaw ang katambal niya sa serye na si Michael Sager. Nagpasalamat naman ang lola sa kanilang pagdalaw. At bago magpaalam, nagmano kay lola sina Jillian at Michael. Sa mahigit 200 pulis na nabigyan ng promotion sa Rizal, may isang namumukod tangi. Promoted bilang corporal ang Shih Tzu Poodle mix na si Tiger. K9 dog ito ng Rizal Police Provincial Office na kasakasama lagi sa mga pagresponde. Ginanap ang seremonya sa Taytay Rizal kung saan nanumpa ang mga na-promote na PNP personnel. Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.